Punong-puno ng sorpresa ang mga celebrities. Kapag hindi umaarte sa harap ng kamera o naglalakad sa red carpet, mayroon din silang mga libangan na nagpapakita ng ibang panig ng kanilang personalidad. Ang mga celebrities na ito ay nagpakita ng interes mula sa sining hanggang sa mga mapangahas na gawain. Ang kanilang mga off-screen na passion ay tiyak na magpapa-inspire sa inyo. Tuklasin natin ang mga libangan na lalong nagpapa-ekstraordinaryo sa mga bituin na ito. Hand-painted bags ni Heart Evangelista. Hindi lang fashion icon si Heart Evangelista, isa rin siyang talentadong artist. Sino ang mag-aakala na ang kanyang paintbrushes ay gagamitin sa mga luxury handbags at gagawing obra maestra? Isa sa kanyang mga kliyenteng sinuwerte ay si Jinkee Pacquiao, na nagtiwala sa artistikong paningin ni Heart para gawing isang obra ang kanyang Hermes bag. Tablescaping, mahilig din si Heart Evangelista sa tablescaping. Sa isa sa kanyang YouTube vlogs, ibinahagi niya na gustong-gusto niyang mag-host ng mga party sa bahay. Anya, mahalaga ang table setting sa mga espesyal na okasyong ito. Sa kanyang video, ipinakita niya kung paano ayusin ang lamesa gamit ang mga kagamitan at makukulay na napkin na pinagtugma sa mga puting plato. Gamer era ni Alden Richards. Naging interesado si Alden Richards sa gaming noong quarantine at kalaunan ay naglunsad ng kanyang sariling gaming platform na tinawag na #RGaming. Myriad Esports, noong 2022, itinatag ni Alden Richards bilang CEO ang Myriad Esports, isang professional na esports organization na lumalahok sa iba't ibang video game tournaments at leagues. Koleksyon ng laruan ni Marian Rivera. Natuklasan ni Marian Rivera na ang kanyang koleksyon ng mga laruan ay cute din bilang dekorasyon sa kanilang bahay. Dekorasyon sa bahay, natuklasan ni Marian Rivera na bagay na palamuti sa kanilang tahanan ang kanyang mga laruan. Dingdong Dantes bilang film producer, dahil sa kanyang pagmamahal sa pag-arte at paggawa ng pelikula, pumasok si Dingdong Dantes sa film production. Noong 2011, itinatag niya ang Agustodos Pictures, isang production company na kilala sa pag-produce ng mga critically acclaimed na pelikula. Ashley Ortega bilang figure skater. Unang minahal ni Ashley Ortega ang figure skating at kalaunan ay naging isang propesyonal na figure skater. Nagsimula siyang sumali sa mga kompetisyon noong siya ay 5 taong gulang pa lamang. Big Bike ni Dennis Trillo. Si Dennis Trillo at Jennylyn Mercado ay nakahanap ng bagong ideya para sa kanilang date. Sinubukan nilang mag-motorcycle date gamit ang kanilang mga big bike sa SLEX.
Lego, noong quarantine, nag-enjoy si Dennis Trillo sa pagbuo ng mga Lego. Handmade soaps ni Carla Abellana. Inamin ni Carla Abellana na nakahanap siya ng aliw sa paggawa ng sabon at itinuturing itong therapeutic. Dog lover, hindi basta ordinaryong dog lover si Carla Abellana. Sumali siya sa PAWS upang makatulong sa pagsagip ng mga asong ligaw. Mga paintings ni Solenn Heussaff. Si Solenn Heussaff ay kilala sa pagpipinta ng Asian modern at contemporary art. Nagkaroon na rin siya ng ilang matagumpay na exhibit, kabilang ang Modeca Art. Surfer era ni Andi Eigenmann. Si Andi Eigenmann, na ngayon ay naninirahan sa Siargao, ay tinutupad ang surfing dream ng kanyang 11 taong gulang na sarili. Bookworm si Isabel Ortega. Natagpuan ni Isabel Ortega ang therapy sa pagbabasa at isa siyang mabilis magbasa. Paborito niya ang mga romance novels. Motor riding skills ni Kyline Alcantara. Mahilig sa kakaibang mga aktibidad ang sparkle artist na si Kyline Alcantara. Sa Instagram, ipinakita niya ang kanyang husay sa pagmamaneho ng big bike. Flower arrangement ni Gabbi Garcia. Nag-venture si Gabbi Garcia sa paggawa ng mga flower arrangements gamit ang dried flowers.